Aga!
Ayos tayo.
Aga, halika. Samahan mo ako. Ano nangyari? Ano? Sige, samahan mo ako. May pupuntahan ako. Nagmamadali ako.
Ano ba? Saan tayo pupunta? Anong oras na ako natutulog ako?
Sandali lang to, sandali lang to.
Boy, gising ka, boy.
Bili mo akong balot.
What? So, kanina pa ako nag-edit dito. Matulog na si Joy. Tawagin ko si tita kasi meron siyang plano para makabawi siya. Tita, tulog na po si Joy.
Ay, Rick.
Pwede niyo na pong gawin yung balak niya po.
Tulog na? Tulog na siya, Aga.
Opo.
Kanina pa natulog.
Opo. Parang pagod po yata eh.
Pagpagod dyan, mahimbing ang tulog mo. Ilang oras na siya natulog?
Mga 2 hours na po.
Makakaganti na rin ako sa ganun. Check! Ga. Ga. Aga!
Ayos tayo.
Aga, halika. Samahan mo ako. Ano nangyari? Ano? Sige, samahan mo ako. May pupuntahan ako. Dalihan mo. Nagmamadali ako.
Ano ba?
Oh, sandali ah. Dumadaan. Sandali. Check, dahan. Samahan mo ako sandali. Ano sa mo eh? Napantok na antok ka. Sige, puntahan tayo.
Bakit? Ano na nangyari? Ano ba ginagawa niyo?
Wala, may pupuntahan tayo. Dali mo na. Sandali lang to.
Ano ba? Ano to?
May pupuntahan tayo. Dali mo.
Ano nangyari, Mami?
May pupuntahan tayo.
Saan tayo pupunta? Anong oras na ako natutulog ako?
Sandali lang to, sandali lang to.
Teka, teka, teka. Ano ba nangyari?
Sandali lang, sandali lang. Kumingay. Nakatulog na naman. Diyan mo siya. Pag nasa 7-Eleven tayo. Dito na tayo sa 7-Eleven. Diyan natin siya gigisingin.
Ngayon na.
Oh, gisingin mo na.
Boy! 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 Gising ka, boy. Boy, gising ka, boy.
Oh, ito sinelas niya, pasuot mo.
Bakit ba? Ano ba meron?
Aga, halika na.
Choy, ano meron? Ba't ka nagbibideo?
Halika na. Bumaba ka. Punta ka doon sa 7-Eleven.
Ano ba? Ano ba?
Bili mo akong balot. Halika na! Tulungan mo ako.
Balot ang Mami, natutulog ako eh. Pangit ng trip niyo. Balot ang Tang inang yan.
Bili mo ako. Bili mo akong tinapay.
Balot ang ng gising pa. Masakit ulo ko. Ang dami ko kayong ginawa ngayon.
Ayaw mo kay bili.
Ang dami kong ginawa ngayon, Mami. Pagod ako. Tapos di kaya nakakatawa yan.
Oo.
Pwede naman kayo bumili.
Lang yung kapit mo, wag niya kaming idamay-damay kung ano.
Eh, ano?
It's a prank!
Balot ang
Okay, let's go home.
Ano ba may balot?
Huwag ka na mag-video, Choy.
Ganda to, content. Ayaw mo. Gusto mo yan, di ba? <laughs>
Okay na. Sige, uwi na tayo. Ayaw mong bumili ng balot, matulog ka na lang ulit sa bahay. Okay na, Choy. No.
Hindi, dito na tayo. Bumili na tayo ng balot.
Sa 7-Eleven.
<laughs> Nakatulog ako, kinidnap niyo ako. Hindi kayo makakatulog na mahimbing sa mga susunod na araw.
Talaga? Talaga?
Balot, paggising nyo, nasa Tagaytay na kayo.
Talaga?